Nanindigan ng Office of the Ombudsman na idemanda si Governor Amado Espino Junior kabilang sina Rafi Baraan, Provincial Administrator at Alvin Bigay, Pangasinan Housing and Urban Development Coordinating Officer na kapwa naalis sa katungkulan noong twenty fourteen dahil sa umano'y pagkipag-ugnayan sa iligal na operasyon ng magnetite mining sa Lingayen. Ipinadala ang nasabing order ilang araw matapos ang SOPA. Dahil dito, naghayag ng dialogo si Espino sa isang presscon.
Itong press con po na to para ipaalam lang kung ano ang motibo kung bakit mayroon itong kasong ito ng black sand. Tao rin lang ako. Ako ang target dito. Nadamay pa yung ibang tao walang kasalanan. At may mga kasamahan kayo sa leader. Walang ginawa kundi pag palaging yun ang binabanggit para pag inuulit-ulit na ipadamo pa yung sabi nila. Alam naman nila na hindi totoo yung sinusulat nila.
Dagdag ni Espino, hindi siya takot harapin ang desisyon base na rin sa paglalahad ng katibayan ng mga ahensya at ng mga taong naniniwala sa kanya. Panahon na umano para pagtuunan ng pansin ang mas makabuluhang detalye hinggil dito.
Ito po mga sunod-sunod dito, mga awards po natin tungkol sa ating coastal area. That we are the best entire country in taking care of our coastal areas, our river systems. Kung may nasira pong coastal area, dyan na sinabing inalis namin ang black sand, may kailangan award na ganyan.
Maging ang mga salaysay ng media ay nagsilbing batayan na walang naganap na pagmimina sa thirty-three hectare ecotourism site. Matatandaan din noong twenty fourteen ay pinabulaan na mismo ng Mines and Geosciences Bureau Region one ang usapin.
Hindi naman nila, hindi naman sila nag-underground, hindi naman sila nag-open pit. So technically, wala pong black sand mining. Sineseparate lang po yung black sand. And that black sand, pag na-separate na yon, the provincial government could make use of it when the proper permits are obtained. Because anong gagawin nyo dyan? Andyan na yan, pera yan eh. Diba? Provided that they pay the, the corresponding taxes to the provincial treasurer.
Pati ang grupo ng Aro Mo Ako Sambayanan o Aroma sa pamumuno ni Vicente Oliquino na residente ng Lingayen at dating complainant ng Ecotourism Project ay matapang na humarap sa media upang sagutin ang kontrobersiya sa sinasabing pagbebenta ng magnetite.
one hundred percent nandyan ang stock files. Kung sakasakali man na yan ang hinigit nila na merong inaibiyahe sa ibang bansa, di kumuha sila ng dokumento. Eh wala naman silang maipakitang dokumento na ang provincial government ay nagbenta sa ibang bansa. Actually kami nandito lahat, wala pong uh, na-involve na naibenta ng black sand sa ibang bansa. Nandyan po ang stockpiles.
Tapos na yan eh. Sabi nga ni Kagawad Kaskas.
Tsaka hindi naman sila yung concern dyan eh. Bakit hindi sila naman concern sa season? Ba't pinapakialaman nyo ninyo yan?
Samantala, ipinapasakamay na ni Espino sa due process ang magiging resulta.
A harsh punishment which is not due is very harsh enough. You will add cruelty to them? Huwag naman. Mga kababayan, wala akong hinangad sa aking paglilingkod sa ating probinsya, kundi pakita na pwedeng mag-improve ang buhay natin sa Pangasinan. Alam ng Diyos yan, alam ko yan, alam ng pamilya ko yan, at alam ng mga kaibigan ko yan.
Enrique Cayago, Pangasinan Watch.